Welcome na naman mga kabare sa ating Usapang Baboy, and para po sa video natin ngayon, tayo po ay pupunta ulit sa I T C P H, pero this time po ay makakapasok na tayo sa loob at sisilipin natin ang kanilang mga buildings. And ngayon din po, yaya muna tayo ng ating mga apat trainees. At eto nga po sila ang ating mga apat trainees na nagstay dito sa I T C P H ng isang linggo. Ano po? So sila po ay mga Animal Production Associates na kasamahan din po natin dito po sa ating kumpanya na UNAHCO. At sila po ay galing sa iba't ibang parte ng Pilipinas. And sila po ay nagkakandak din ng mga seminar sa kanilang mga lugar para magturo din sa mga kasamahan natin na nag-aalaga ng baboy. And ngayon nga po ay mag-undergo sila ng one week na training dito sa I T C P H para mas marami pa silang matutunan sa pag-aalaga ng baboy at mai-share po sa inyo na mga nag-aalaga din ng baboy. Ano po? So ayan po sila and ang ating pong instructor ngayong araw na ito na si Ma'am Cassie. Ngayong araw po ay tour ang gagawin natin dito sa I T C P H. So sisilipin po natin ang kanilang mga buildings. And ito nga po yung una, ito po ay gilt pool. Lilinawin lang po natin, pool po siya pero wala po siyang tubig. Hindi po ibig sabihin ay maliligo yung ating mga dumalaga dyan. Ayan, so dyan po nilalagay ang mga dumalaga. Wala pong katubig-tubig yan pero may garden sa taas.
Wow!
Next naman po, ito yung kanilang finisher building. So mapapansin nyo po, medyo luma na yung style ng kanilang building. So original pa po yan. Marami na pong na-produce ditong pambentang baboy. Sa ngayon po, hindi muna natin papasukin yung loob kasi bukas pa po nakaschedule yung pagpasok dyan. Ano po? Aside po sa mga ipapakita nating buildings sa video ngayon, meron pa po silang mga ibang buildings pero baka hindi ko na po yung maisama dito sa video. Then, ito naman po yung kanilang nursery building. So, nandyan po yung mga winali ng mga biik. So, ayan po, picture-picture muna. Mamaya po kakagat yung mga yan sa puno. Okay, so ito po yung kanilang building. So muli po, hindi muna tayo papasok dito sa loob. Hindi pa po yun ang nakaschedule. And mapapansin nyo po, kakaiba yung kanilang bintana. Naka-jalousie pa.
Wait, what?
Yan, niwan na ako nila. So dito naman po sa kasunod na building, ito naman yung kanilang farrowing building. So andyan po yung kanilang mga inahin na may biik. So ang schedule po natin ngayong araw, papasok tayo dyan para magka-straight ng mga biik. Kasama rin po natin si Sir Orly, ayan po siya. Yung mga buildings po na pinapakita natin ngayon, base po sa pagkakasabi at pagkakatanda ko, ay more than thirty years old na ang edad. And ito pong design nito ay galing pa sa kanilang mga Dutch partners dating dati pa. So okay pa rin po siya. And iniwan na naman po tayo ng ating mga alaga.
Ngayon po, nagpe-prepare na ng pagpasok. So makikita po natin meron silang isinusuot na cap and panglagay sa kanilang paa. So aside po sa nagpalit na ng tsinelas pagpasok dito, pagpapasok po ng building ay magpapalit naman po ng bota. And syempre, hindi po tayo exempted dyan. So kukuha rin po tayo para makapasok tayo sa loob ng building. Ito po yung sa ulo at ito yung sa paa. So ayan po. Yung sa ulo po kasi pinag-iisipan ko pa kasi wala naman akong buhok. Ngayon po tayo ang naka-assign dito sa farrowing. Yung kalahati naman po ay pupunta sa gestating building para mag-ultrasound and then mamaya po magpapalit naman. Ito po ay panglinis ng bota. So mga brush po yan pinagdikit-dikit. Papasok lang yung bota. Ayan, di na siya matanggal. Sana po ay tama ang assumption ko ng paggamit nito. Masyado po akong assuming kasi nakita ko lang ito. Ngayon, dito na po tayo sa loob. So ito po ang kanilang mga farrowing pens. Kahit luma po yung design ng building, pero yung pong design ng kanilang mga farrowing pens ay bago na ano po. So ang sukat po din nito ay nasa two point four by one point eight meters na. Then ito po yung kanilang record. So ito po ay landrace at galing V four. Apat na anakan na po siya. So yan po ang sow card niya. Okay, maganda po, meron tayo niyan. So lahat po ng inahin dito merong sow card. Ito po medyo kakaiba, nakaslant yung lugar ng ating inihin. Ayan, so medyo siguro mga dalawang linggo to tatlong linggo na po mga biik na ito. Yung iba po ay buntis pa. Yung mga inahin po dito base sa kanilang sow card, yung iba po ay galing ng Negros. And yung iba nga po, yung pinakahuling mga breeders nila na mga G P ay from U S. So yun po yung bagong addition sa mga breeders nila dito. Then meron din po dito mga nawalay na pero hindi pa nalilipat sa kanilang nursery building. At mukhang nagpapakyut pa magpa-picture kay Ma'am Lenny. Okay, so ito pa po. Since nagpo-produce din po ng F ones ang I T C P H na ibinebenta rin po sa labas sa mas murang halaga, katulad po ng mga ito, baka ito po mga ito ay pambenta sa labas na mga breeder, ano po, mga parent stocks. So ito po mga ito, G P ito, at magpo-produce din ito ng mga F ones. So yung mga lalaki po dito, ang sa kasamaang palad ay kakapunin ng mga ito. Ayan po. Siyempre hindi po natin lalahatin dahil meron pa pong isang grupong magkakastraight. Baka po kasi pag sila po ay naubusan ng ikakastraight na biik ay barako naman ang hanapin nila.
Oh
Ngayon, mula po sa kanilang farrowing building, ito po yung daanan papunta sa paddocks. Ano po? So ito yung kanilang paddocks. Open siya na hindi sementado. So dito po nagstay ang mga dry sow hanggang sa sila po ay maglandi. Kaya po kung landrace or large white po silang lalabas sa farrowing building, large block na po silang papasok sa gestating building. Okay, biro lang po. So pwede silang paliguan dito sa building na ito bago ipasok sa kanilang gestating building.
Uh, ito po yung aming uh, tinatawag na gestating pen. Ngayon ay mga G Ps po ang laman yan.
Mukhang gusto na po magpaiwan ni Sir Orly dito sa I T C P H. Ayaw na niya yata maging ahente ng Albay. Anyway, dito po ang kanilang gestating building at syempre nandito po ang kanilang mga buntis na inahin. So ayan po, ito ay tunnel ventilated. So closed po yung building and automated ang kanilang pagpapakain. Ayan, medyo madilim lang po. Pero may mga ilaw naman po dito sa kanilang gestating building. Kasi importante rin po yun para sa ating mga buntis na inahin. So nakakadagdag po yun sa fertility. Okay, so ayan po ang bagsak ng pagkain. Meron silang labangan dyan. And then ito po ay na-adjust. Ano po? So depende sa katawan ng inahin, i-adjust natin yung dami ng pagkain na ibabagsak nitong kanilang uh, pakainan. So mapapansin nyo po na lahat din ng inahin dito ay merong sow card. Napaka-importante po ng record. Importante po sa ating mga breeders na malamigan, kaya po kahit close itong building na ito, meron po sila ditong malaking
Electric fan.
Pero actually po, hindi yan papasok ang hangin, ano po. So palabas yan. Hinihigop niya yung hangin galing sa mga cooling pads para ilabas naman po. So yan po yung paraan dito para mapanatili na mababa ang temperatura.
Nice.
Then ang isa pa pong kaibahan ng kanilang kulungan, eto po. Kailangan lang medyo malaki ang biceps mo dito. Ayan. So meron po siyang mekanismo na pwedeng itaas para umangat din yung pinto sa likod. So mas madali po magpalabas ng inahin kahit mag-isa ka lang.
Oh.
Ang sukat naman po nito ay zero point six five by two point four meters. So ayan nga po, nag-u-ultrasound na dito ng mga inahin. Mga buntis naman po so far. So katulad po ng ginagawa natin, ang pag-u-ultrasound po ay makakatulong para ma-detect yung mga buntis na inahin.
Ayan, so makikita po natin dyan kung merong solid na itim, yun po ay positive. Ano po? So depende po yan sa stage ng pagbubuntis ng inahin. So habang sila po ay nag-ultrasound doon, ito naman po pina-reserve ko na ako ang naman ang mag-ultrasound dito. So i-check ko lang po kung buntis ito. Ang problema lang po nito, may bukol sa likod. Sa tingin nyo mga kabaryo, buntis po kaya? Okay, second day, dito na po tayo sa kanilang mga nursery building naman. So nakapasok na po tayo dito at ito nga po ang itsura ng kanilang mga kulungan para sa mga winalay na mga biik. So medyo makikita po natin dito parang maliliit yung kanilang mga kulungan. Ano po? So ang sukat daw po ay nasa one point five by two point one meters. Kaya kakasya po dito ang mga sampung nursery piglets. Pero yung iba po dito ay parang starter stage na, kaya mukhang sikip na po sila sa kulungan kasi overstaying na sila. And then plastic slatted na matting ang kanilang flooring. So dito po sa kanilang nursery building magstay ang ating mga bagong wale na biik hanggang isang buwan bago po natin sila ilipat sa finisher building. Then dito naman po tayo sa kanilang finishers building. So makikita din po natin, medyo kakaiba rin po yung kulungan dito, may tagusan, ano po. So pasok tayo para mas makita natin ng mas malinaw. And ganun din po, kagaya na ginawa kanina, dito po ay nagsusukat din sila ng pen. Hindi po ako yan. Magkaparehas lang po kami ng ulo. Ayan, so nagsusukat po sila. And then kukumputin po nila kung ilang baboy ang pwedeng ilagay sa bawat kulungan. Okay, muli po, hindi ako yan. Si Sir Nino yan, ang apa ng Bulacan. Okay, so ito po yung sinasabi kong tagusan. And dito na rin po talaga yung pintuan para makapasok at makalabas ang ating mga alagang baboy. Then para po dito sa kulungan na ito, ang pakainan po dito ay auto feeder. Ayan po siya. And then meron din po tayo naman na feeding trough na pahaba. So kapag nagpakain ka po sa labas, then i-move mo ito. Ayan po. And then may access na ang ating mga baboy dun sa pakain na nilagay mo sa labas nang hindi ka nagugulo. So ang problema lang po dito ay baka mas mahal pa ito kaysa sa kulungan. And siguro kanina nyo pa po nakikita ano po. So Pigrolac user ang I T C P H. At ito na nga po yung pinakahuling building na ipapakita natin, ang finisher building. So kompleto na po na ipakita natin ang gestating, farrowing, nursery, and finisher.
And hopefully po, ang matututunan dito na ating mga trainees ay maibahagi rin sa inyo sa tulong ng kanilang pagseseminar. And syempre, before po matapos ang ating video, shoutout po kay Sir Victor Fuenteblanca, Sir Johnny Rich Alabado, and para naman po sa mga interesado sa mga native handicrafts, pwede nyo pong i-check ang page ni Cams Abubot kasi nag-iipon na po siya ng pampapasko sa akin. Ayan, so thank you po for watching, and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel, and palagi po tayo mag-iingat.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.